Hello, for today's video is magluluto tayo ng kamote dahil may nakuha akong kamote guys kahapon. Oh, meron tayong kamote. So, pagluto <laughs> natin ng ating sarili guys. Ayan guys. So, okay. So, ayan, may lulutuin tayong kamote. May meron tayong apat na piraso. Ayan. Mm, dami, ang dami nito guys. So, ayan, lulutuin natin ang dalawa. Dalawa lang ang lutuin natin, no, para meron pa tayong next time na lulutuin. O, pwede rin natin lutuin lahat. Lutuin ko kaya lahat, no? Tas, i-ano lang. Hindi naman to masira agad, no? So, tara, hugasan muna natin. Kaya itong isasalang para may kakainin na tayo pare sa kape. Ayan. Ang ingay-ingay ba eh? Mm. So, ayan guys. Hugasan ko muna guys ang ating kamote. Diba? May maluto na tayo guys. May, may pangpares na tayo ng ating kape. So, lutuin ko na lang lahat. Tatlo. Lulutuin ko na lang lahat guys. Putulin ko na lang ng kalahati, no? Ayan. So, ayan guys. Marami na guys. Hmm, di ba ang dami? Oh, di ba ang dami-dami? So, sabawan natin. Ang, ang ganda ng pangsabaw kay ano, <laughs> mineral. Siyempre, para masarap. <laughs> Para masarap guys. So, dalawa lang ang ilagay natin para hindi siya ma madunot. <gasps> Tara, salang na natin. Hmm. Salang na natin guys. Ayan. Diba? Para may pangpares tayo ng kape natin. Okay, may nabili tayo pa kape dito nga kalaki-laki. Oh.
Ayan, luto na ang ating kamuti. So dati, hanggang nood, post lang ako sa Facebook. Kaya ngayon, <laughs> kayo na naman ang manonood na kakain ako. Kayo na naman. Wala kayo kamuti. Ako na sad ang naay kamuti. Aso-aso pa jud na siya kay bago pa jud na siyang luto. Oo, oo, oo. Aso-aso pa. Oo, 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 oo. Muta, oy. Hamot lami kaayo. Mm. Sorry jud mo guys kay wa mo inyuhang kamuti ron, ako na pod. Sa sunod na pod nakong lungagon, isaging na pod. Uy, kalami sa akong kamuti. Wa pa ko nakaharvest sa kamuti sa Pilipinas. Karon pang mga October, mga mga katunga-tunga, pero naunhan pa jud mo na ako lungag. Uy, wa jud mo inyo ha. No. Nya, ako'y mo nagkaon. Wa pa man mo nang harvest. Ako'y niyo nagkaon sa inyong hinarbis. Akong tilawan kay kani siya is nidukot ni siya kay mahilig man ko maglungag og pamalamala ba. Hmm, lami oy, tamis kaayo. Di na jud ko mangitag biskwit kay kanira jud. Mm. Samo ka oy. Parehasa na nato kape. So na ko gibutang diri nga kape guys. Butangan na lang nato og init no. Mm, di ba? Kalami sa pagkaon sa kamote with kape. Ay! Unya. Kabawas mo ninyo. Sige ra magpost-post og inyong kamote diha, mga kamote-kamote. Kauli lang ko Pilipinas kay labuan ako na inyong post. Oh, in, dati namoy kamote. Karon wa mo inyo ha. Mm. Ako na pod. Mm. <laughs> Namo inyo ha guys. Oy. Ako na pod ang nay kamuti. Sila na pod ang walay kamuti. So mga ta guys. Picture sa ko ninyo bi. Bitaw oy. Ingana man jud ang moment sa kuan no, kanang kalipay ba? Kanang kalipay bitaw nga nay imuha. Na dili jud mabayran ang imong kalipay no. So karon literal nga naatay ato ang kamuti sa ato ang tapad nga lamion gyud kay ni siya no, bag-ong lungag ug nag-aso-aso pa with kape. Oh.
Solve kayo ang akong kamingaw sa kamuti, guys, kay sa kadugayan siging handom-handom og kamuti. Na kahapon nakakita na jud kog kamuti. Mm, nya. Wa jud na ako gipasaylo, guys. Nangayo jud ko. Tagay kog kamuti kay lami, gimingaw na jud ko kamuti. Uf, sa dihang gitagaan ako, guys. Gibutang gyud nako sa akong bagay. Akong amo man gud insecure kayo kay reaction day na kay siya pag naa siya makita nga something ba. So gibutang nako, gisagol nako sa akong mga sininaan, bahala ka diya. <laughs> Kakaon na ko kamuti. Mm. Nya. Ang kamote sa atoa sa Pilipinas ug diri sa Saudi kay lahi ra jud. Mas lami tong sa atoa, no, kay labo siya. Kani kay bisag gamay ra gyud tong akong gisabaw nya, ako pa jud siyang gipahubas, murag lata-lata gyud siya gamay. Pero sige lang kay at least nya nakakaon na gyud tag kamote. Grabe gyud ning Pilipino pag mao imong nandan, pangitaon gyud sa imong ginhawa, no. Mm. Init kay siya dayo. Kuan siya kanang mag magtira-tira ang iyahang sabaw ba, kanang tungod sa tungod sa katamis ang iyahang sabaw kay pag mahubas na is mahimo siyang sugar. Mm.